Ito boss, dito natin tatahi sila, dudugtong sila ng net guys. Ayan o, para ikabit dun sa ano nila, sa mga siding. Itong ating magtatahi, dudugtong. Siguro mga ano to, pito. Pitong net, twenty-four. Okay. Yan na guys yung net oh, nilatag na nila. Ah, tawag doon. Kaso maiksi pa. Kulang pa pala. Yan. Doon din yan sa baba. Kulang no? Maiksi. Maiksi. Sabi niya, sakto. Sabi niya guys. Sumabit eh.
Sabi sa bakal. Yan, sundutin nyo.
May butas-butas pa. Luma kasi ito eh. Net.
Kabila.
Naayos niya. Kulang ng hook. Medyo malayo ah. Alanganin. Pero okay na rin. Kasi aanohin pa eh.
Netting na yun. Hindi, allowance kasi yan sa ano, mga ladder.
Oh. Oh, ladder pa na ano, couple. Kalo kulang ang ating, kulang pa ang ating net kaya medyo ito lang muna. Dadagdagan na lang baka may deliver bukas. Okay. Parang sa golf.
Ini-straight nila para ano, yung tuwid oh. Straight yung katahian, kadugtungan doon dapat. Para maganda tingnan. Doon pa oh. Guys, ito na tayo. Tinatahi na ni Edgar. Edgar! Oh. Medyo dibagang net namin guys eh. Oh. Mataas na. Naorong na lang lang oh. Oh. Yung mga safety cast. Yan ang ating safety cast, binago na. Yan guys. Yan ang pagkakabit nila. Tapos nakaano lang doon guys, naka-hook. Para eh, mga tropa natin. Sa kabila tapos na eh. Yung pinakita natin kahapon. Yan. Tinatalian na lang na ng bungad. Kasi lalagyan pa dito guys ng ano eh, scaffolding eh. Para mag uh, ano dito, pla pla plastering. Mag-install pa sila rito. Okay. Okay. Hanggang dito na lang tayo. Yan. Ikot tayo. Punta tayo sa taas. Kaya dito bintana, tapos sa bintana.